So ayun mga kaasang, for today's video, nandito na naman tayo sa farm at mangunguha ako dito ng mga isda, syempre. At may dala-dala rin ako mga isda na papalakihin dito. So meron tayo isang plastic dito na puno ng fry ng ating Yellow Platinum balloon molly. Tsaka nagdala rin ako isang batch dito ng koi feeder. So itong koi feeder na to, ito yung pangalawang batch na na-breed natin. Yung mga malalaki, kinip ko para sa akin. Tapos yung sumunod dyan, eh, papalaki muna natin sa bahay. So dyan muna yan sa pond. At medyo matagal-tagal na hintayan para makapag-release tayo ulit ng mga guppies. Dito naman natin nilalagay yung ating Yellow Platinum at yun, no? Nag-play dead siya, oh. May kalaban pala tayong froggy dito. Teka lang, nasan ba yung panghuli natin dito? Nag-play dead ka pa. Alam ko yung mga ganyang galawan, no? Hindi yan makakalusot sa akin. Nasaan na yung ating panghuli dito? Kailangan natin alisin, no? May palaka na pala dito. Dati wala naman palaka dito eh. Bakit meron na ngayon? So ayun, sa tagal ng farm, no? Mga two years na to. Ngayon lang ako nakita ng palaka dito. So papalabasin natin siya ulit. Ewan ko kung makakabalik pa yan. <laughs> Diyan ka muna sa labas ng bakod. Bahala ka sa buhay mo kung bumalik ka. Good luck na lang sa'yo. At ayun nga, no, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Matagal pa ako makakapag-release ulit ng mga guppies dahil i-reset ko unti-unti yung mga binibreed natin dito. Kagaya nitong nilagay natin dito na Purple Dragon. Ah, Purple Dragon ba to? Red Dragon. Kalimutan ko yung nilagay ko dito ah. Basta dragon to. May mga nilagay ako dito para dumami dyan. So yan, di lang masyadong kita. Hindi ko tuloy ma-distinguish kung Purple Dragon or yung aking Red Dragon. Kasi mas nakafocus talaga ako doon sa aking Red Dragon dahil mas maganda talaga yung line nun. At pilit ko talagang pinaparami yon. Dahil ngayon, eh, naparami ko na siya. Ang daming gusto bumili. At minsan kasi nahihiya ako na tumanggi. Eh, binibenta ko. At yun nga, kailangan ko rin talagang kumita para ma-maintain natin itong farm. Eh, kailangan ko kumita kahit papaano. So, nabebenta ko siya at <laughs> yun, medyo nauubos na naman. Kailangan natin paramihin. So, dito sa kabila, silip tayo, no? Naglagay ako dito ng, uh, ano matawag dito? Dumbo Ear Mosaic. Etong Dumbo Ear na to, dinagdagan ko na ulit yan noong nakaraan. So, ginawa ko limang piraso yan. Pero, wala pa rin nag-aanak talaga. Dito naman, meron akong trio dito na Purple Dragon kung saan tayo nagsimula. At ngayon, napakarami na. Siguro mga ilang batch na rin. At, at napakalaki ng female nito. Ayan, napakalaki.
So, uh, meron ako mga ganito sa bahay. Bali dalawang, dalawang breeding ang ginagawa ko sa bahay tsaka dito sa farm. At ayun, meron pa tayong mga R D S S. Ito yung mga R D S S talaga na iniingatan ko na binigay sa akin ni Mitra's Backyard. Dahil ito yung magandang klase ng R D S S. Ano tayo, mga half moon na big dorsal. So pag nagre-release talaga ako nito ay talaga nagkakagulo yung mga ano natin, no, mga followers natin nag-uunahan dyan. Kasi konti lang talaga ako mag-release niyan. Dalawang pair, tatlong pair. So maswerte na kung makakuha ka talaga sa akin to. Pero ngayon kung tatanungin mo ako, wala akong pangbenta po. At pasensya nyo na dahil matagal-tagal lumaki yan at hindi ko kaya kayong supplyan lahat. So pasensya na sa mga gustong bumili. Tapos yun, no, akala ko tapos na yung line natin ng ating A F P. Ngayon, naglagay ako ng isang female doon noong nakaraan dahil may naiwan ng trio dito. So yung isang female na nilagay ko dito ay nag-drop na rin. So yan, meron tayong dalawang, ano, dalawang batch dito. At ayun, buti dumami ulit, no, dahil naubos yung ating A F P o Albino Full Platinum. Yan, meron mga anak, so ingatan natin yan at paramihin natin ulit. At dalawa yung lalagyan ko dito ng A F P. At yun, may mga strains tayo na nawala. Meron tayong mga strains na uh, kumonte. At may mga bakante ata tayo dito. Yung ano, yung full gold natin, pair lang yon. Ngayon nakikita ko female na lang. So hindi tayo nagtagumpay, no, dun sa ibang strains. Pero yung ibang strains naman natin, eh, grabe ang dami. So ayan, no, may halaman nga dito. Parang nangingitim yung halaman ko. Ah. Ba't ganito? So yun, no, hindi ko natutukan to no nakaraan dahil medyo naging busy rin ako. So babawi ako two thousand twenty-five. Siguro uh, twice a week dapat siguro pinupuntahan to para mabantayan talaga. Itong reptop na to, uh, may lupa yan pero hindi siya lumilinaw. Dahil punong-puno ng dahon siguro, no? Bawasan natin ang dahon yan mamaya. Kailangan natin simutin yung dahon. Kasi ano yan, nilagyan ko ng lupa yan, dapat luminaw yan. Eh, pati ito, yan, may mga halaman na nga na nakatanim dyan eh. Dahil doon sa dahon, nagiging brown siya. Hindi siya lumilinaw. Tapos yun nga pala, may chops nga pala ako dito. Yan, kailangan ko ng chops. Dahil may tropa tayong taga Las Piñas na nagre-request ng chops. Yan. Kuha ako ng mga chops dito. <laughs> Diyan, diyan lang nakalagay yung chops ko. Tapos yung mga halaman ko dyan, napabayaan ko na rin. So yan, hindi ako mag-update dito dahil uh, wala pa naman ako masyadong i-update. At uh, kukuha lang talaga ako ng isda, tsaka naglagay lang ako ng ano, ng, yan, nilagyan ko ng laman tong isang malaking ito. At yun na, mga limang minuto na siguro yon. Pwede na nating i-release. So ito yung ating uh, Koi P dirt. So meron ako tatlong, ano, tatlong batch ng koi P dirt. Yung unang batch, tinago ko sa akin. Ito yung pangalawang batch, mga thirty pieces din to. Ang tagal kasi lumaki sa bahay eh. So pag mga ganito kalaki na, eh dadalhin ko na sila dito. Bali ang magiging diskarte ko, paparamihin ko sa bahay. Pag puno na ako sa bahay, tsaka ko ilalagay dito yung mga nabibreed natin. So yun, lakas ng hangin, grabe. So di ba, laki nung ano, ayan o, yung puno na yan, yan yung nagdudumi talaga nung ano natin. Kahit may net, eh nakakatagos pa rin yung mga dahon. So yun, halos hindi ko makita yung nilagay natin. Tapos may kasunod na kasi to eh, kaya naisipan ko na ilagay yan dyan dahil may kasunod na batch na yan. Tapos ito naman, release natin. Nga pala no, yung aking gold, ano, meta, ah, black gold lace. Meron pa dito yung mga dalawang pares yan, nilagay ni Papa. Dito lalagyan din natin isda yan. Tapos to, release na rin natin to. Ito naman, apat na peraso to from, uh, Mitra's Backyard, no. Tapos naparami natin. Ito dalawang batch to. Tapos meron pa ako isang batch sa bahay. Tapos mukhang magbubuga na naman yung mga breeders natin doon. So napakabilis, no? Apat na peraso lang yung breeder ko. Eh parang mahigit sandaan na yung nagawa nila. Sana nga ganito rin yung P K B M, no? Pero hindi eh. <laughs> Hindi ganito yung P K B M. Ito, ang bilis magbuga talaga. Ayan, no? Ang dami nito, mga fifty pieces yan. So dyan natin palalakihin sa ating kiddie pool. So yung isang kiddie pool natin, ano, wala na, butas na. Kailangan nang tanggalin. So ito na lang ang kiddie pool natin. Yan ang isa na yan. Kailangan nang tiklopin yan. At ayun guys, no, mangunguha lang ako ng isda. Tignan natin kung ano yung mga mauuwi ko dito. So yun mga kaasang, no, naiayos ko na yung mga dapat kong ayusin. Tapos kumuha lang ako ng konti. Wala pa akong kinuhang crayfish. Tapos yung mga chops natin ito, kailangan ko talaga makuha to dahil yun nga yung tropa natin eh nag-request at kailangan natin padala bukas. Tapos kumuha rin ako ng tuxedo ko. Yung dami ko pa palang tong tuxedo. <laughs> Tuxedo ko doon sa gilid, no. So ayan, binawasan ko yung tuxedo ko para ibenta din. Tapos ayun, kumuha rin ako ng mga female na dem o Dumbo ear mosaic. Female lang kinuha ko kasi may mga males pa ako niya sa bahay. So para may pangbenta rin tayo. Tapos itong Red Dragon Snake Skin, kumuha ako dalawang pares pero hindi ko pambebenta yan, no? Sa bahay muna yan. Tapos yun, E B M, kumuha rin ako ng konti. So yan lang yung kinuha ko ngayon. Babalik ulit ako dito next week para asikasuhin ulit, no? Kasi mahirap yung ano, yung pag matagal tayo hindi napunta ay napapabayaan. So ayun, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to mga kasang. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!